Matagumpay ang pagsisimula ng LA Tenorio era sa Gilas Youth. Opisyal nang nagsimula ang LA Tenorio era at nagsimula ito sa isang matinding panalo. Mula sa Bren Z. Guiao Convention Center sa Pampanga, dinomina ng Gilas Pilipinas Youth ang Vietnam, 113-62, sa kanilang pambungad na laro sa FIBA Under-16 Asia Cup Southeast Asia Basketball Association Qualifiers. Hindi naging maganda ang simula para sa mga Batang Gilas, matapos silang gulatin ng Vietnam sa isang mabilis na 13-4 run. Napilitan si Coach Tenorio na humingi agad ng timeout. Pero ang timeout na iyon ang nagsilbing simula ng pagbangon. Bumuelo ang Gilas Youth at rumatsada sa score na 25-7, at tinapos ang unang yugto na may 9 na puntos na lamang. Mainit agad si Travis Pascual, na kumamada ng 16 na puntos mula sa 7 tira sa 12. Hindi rin nagpahuli ang team captain na si Jolo Pascual na may 14 na puntos, 4 na assist, at 3 rebound. Habang mula sa Far Eastern University Diliman, nagpakitang gilas si Prince Carino sa kanyang double-double na 14 na puntos at 11 rebound. Ani pa ni Jolo Pascual: "Ang nararamdaman po namin ngayon, unang-una, excitement. Nung una po, nahirapan kami. Pero normal lang po yon kasi first game namin lahat sa SEABA. Pero nung nakuha na po namin ang rhythm, ayon, umayos na po laro namin." Kahit malaking lamang ang panalo, hindi pa rin kontento si Coach LA Tenorio. "At the end of the day, kailangan naming irespeto ang laro. Yun lang ang hinihingi ko mula unang buzzer hanggang huli. Marami pa kaming kailangang ayusin, turnovers, depensa, at pati na rin opensa. Hindi kami pwedeng makontento sa ipinakita namin ngayon." Sunod na makakaharap ng Gilas Youth sa linggo ay ang koponan ng Thailand, na nagwagi rin sa kanilang unang laban kontra Malaysia, 56-47. Malakas ang simula pero simula pa lang ito. Mahaba pa ang laban tungo sa FIBA Under-16 Asia Cup, at sa ilalim ni Coach LA Tenorio, handang-handa ang Gilas Youth.